Ah, gusto, gusto mo na ba ng pizza?
Gagawa ng
Oh, gusto gusto na talaga ng pizza ni Jairus.
pizza pie.
Ah. Ay, ilang kain gusto mo pizza? Gusto mo na talaga ng pizza?
Mamaya yung pizza.
Wawa naman si Jairus.
Pinapansa pa.
Ayun, gusto niya na talaga ng pizza. Mamaya gagawa tayo ng pizza, ha?
O, kakain na, kakain na, kakain na.
Ah, gusto mo na ngayon ha, agad? Kakain na tayo ng pizza?
Mamaya na yung pizza.
Hmm, kaya naman pala. Oh, mamaya, hindi ko wawa naman.
O, kakain na, kakain na.
Babe, gusto mo na pizza agad?
O, kakain na, kakain. O, kakain.
Favorite niya kasi yung pizza, guys.
Kakain na ng pizza, kakain na.
Mm. Oh, kakain na, gusto mo na? Oh, hinihintay niya pa yun eh kasi kasi gumagawa kami ng pizza, guys. Yan. Sorry. Gusto na talaga ng pizza ni Jairus.
Mamaya pa yung pizza.
Gusto mo na talaga ng pizza?
Mamaya yung pizza, mamaya.
Oh. May gusto na raw talaga ni Jairus ng pizza. Wawa naman. Asa na ba yung pizza? Asa na ba? Ay, ito pala oh. Ito pala oh. Ito ginagawa na ni Daddy yung pizza tsaka ni Mami. Ay, yung pizza oh. Mamaya gagawin natin pizza. Yan ha, lulutuin pa lang.
Pangalalaki eh.
Pagka lumaki na yan, gagawa na tayo ng pizza, okay? Yes? Oh.
Mamaya yung pizza.
Kaya naman pala siya umuungot kasi gusto niya ng pizza.
Mamaya yung pizza, mamaya.
Wawa naman.
Oo, mamaya na yun.
Favorite niya kasi talaga yung pizza. Gusto mo yung pizza, no? Gusto mo? Kakain ka pizza?
Huwag na mag-pizza.
Eat! Wag. Pizza tayo ha. Wait natin ha. Ayan na, ayan na naman. Iyak na naman siya. Wawa na. Oh. Wawa naman. Ay, hindi na pala, hindi na pala. Gusto mo ng pizza? Gusto mo pizza? Oh, sige, sige. Bibili tayo ng pizza.
Ay, siya na.
Kakain tayo.
Gagawa na ng pizza.
Huwag mo paiyakin, mi. Wawa naman. Hmm.
Sarap.
Mamaya gagawa tayong pizza, ha? Kakain tayo. Ha? Tadamihan mo kain mo, ha?
O, dali dito na kay mami, oh.
Ha? Ayun, nakapunta ka kay mami dali. Hmm. Ah, hindi na pala, hindi na pala. Oh. Gusto mo pizza?
Pizza na. Oh, yun. Nag, dahil paborito ni Jairus ang pizza.
Nagawa na akong pizza, ayun, oh. Hmm.
Yan. Gagawa kami ng aming homemade pizza.
Yan.
Yan.
Favorite kasi ni Jairus ang pizza. Gusto mo pizza talaga?
Favorite ni Jairus ang pizza.
Oh, dali, gagawa na ako ng pizza. Oh, bab dali, baba ka na muna. Punta ka muna kay mami, dali.
Gagawa na tayong pizza?
Gagawa na ako, ha? Gagawa na ako pizza, ha?
Ah.
Okay, dali, baba ka muna. Upo ka. Upo ka, ay, doon ka muna kay mami, dali.
Dito tayo. Uupo tayo dito, anak. Uupo tayo dito.
Upo kayo doon ni mami.
Dali, nanonood tayong T V. Dali, na. Nanonood tayong pizza, anak.
Gagawa na ako pizza, gagawa, parang makagawa si daddy pizza, okay?
Dito tayo, anak, oh. Ayan, oh, ayun. Ay, hogi, hogi.
Ayan.
Ang mga makakulit na bata. Favorite ni Jairus na pizza.
Oh. You want pizza? Gusto mo ng pizza?
Ayan, ayan, dyan. Di ang ganda ng kuha dyan.
Gusto mo ng pizza?
Sabi mo na na yes.
Yes? Jairus, gusto mo na kainin ng pizza? Gusto mo na? Oh. <laughs> Gustong gusto mo na yung pizza mo? Oh. <laughs> Oh. Favorite niyan, guys. Sobra. Favorite na favorite niyan. Gusto mo na ng pizza? Lulutuin pa yan.
Ay, di ba?
Oh, hindi pa, hindi pa luto yan. Lulutuin pa yan. Lulutuin. Lalagay pa yan sa oven, ha?
<laughs> Laki, laki.
Pizza, pizza. Okay, game.
Wow. Gusto mo na ng pizza? Kakain ka na ng pizza? Di ba gusto mo yan? Gusto mo si Daddy, pizza. Three. Go. Oh, wow! Ayun yung pizza. Oh, kukunin na ni Daddy. Kukunin na ni Daddy. Yan ang favorite ni Jairus. Oh! Wow, ang ganda.
Wow!
Perfect, me.
Wow, pizza.
Wow. Ito pa isa, ito pa isa.
Di, usog mo yun.
Oo.
Baka matamaan.
Yan. Oh!
Wow!
Wow! Yan ang paborito ni Jairus na pizza. Here we go. Ah.
Ah.
Wow! Pizza!
Nice, saran niyo yung ano. Wow, ang sarap naman.
Wow! Huwag mo hawakan na mainit yan, ha? Mainit. O, game. Ito na, guys. Mmm. Ang sarap, me!
Hot sauce na lang kulang sa mga...
Wait lang, guys. Mainit, mainit. Wait lang.
Hot sauce na lang kulang.
Ang sarap ka mo. Promise.
Kuya, hot sauce na lang.
Mm. Oh, dali, Jairus, oh.
Pwede ka na magtinda niyan.
<laughs>
Ang sarap ka mo, promise. Natikman mo. Mm. Ang sarap.
Sarap, Jairus.
Ang sarap, me, promise. Mm. Kagat. Mainit yan, ha?
Ah, mainit di. Kain na kayo.
Kagat, kagat mo. Oh, wait lang, wait lang. Mm. Oh, mm.
Na tayong hot sauce.
Ah, tanggalin mo. Hindi, hindi mainit yan. Kumari lang yan, kumari.
Ah, yung mga bisita ni Jobe.
Mm.
<laughs>
<laughs> Sarap na.
Ah.
Ah, Bella. Mm.
O, kunyari kakagat ka.
Mm.
Mmm, yummy.
Wow.
Sabi mo, yummy.
Mm.
Lapatin lang to.
Ito pa. Mm.
Oh.
Ah, Jairus naman daw. Okay, one, two, three, go. Mm. Ako naman. Mm.
Mmm.
Napakasarap.
Grabe, no? Pag homemade pizza, no?
Mm. Naka-video ba?
Mm.
Kagat, kagat. Ang galing mo.